Uh, good morning guys, uh, andito na naman tayo. Uh, salamat pala sa unang-una, salamat sa mga followers ko nga sumusuporta sa aking mga vlogs. Uh, for today's vlog guys, uh, uh, nandito tayo sa mga personal nating mga gawain sa ating buhay. Uh, unang-una, itong, itong vlog ko ay sunod ka. Itong vlog ko ay ito ang pinagkukuhaan namin ng uh, kakainin sa pang-araw-araw naming pamumuhay dito sa lupa. Ngayon guys, uh, ngayon uh, nagtatanim kami ngayon ng aming bukid, ay ng aming tinatrabaho na bukid, hindi sa amin to, at tinatrabaho lang namin to. Uh, ngayon, ngayon yung one and only kong asawa, siya yung nag nagbubunot ng palay. Tapos ngayon, uh, kahapon nakatanim kami ng ano, ng i-video ng ano, ng wala kaming matrabaho kahapon kaya nagtanim kami kahapon. Uh, ngayon, uh, itong natitira at saka yung nandun sa baba, yung nandun sa baba, yun mo, yung nandun sa baba, uh, ngayon uh, tataniman ko ng ako lang kasi wala kaming pang pang ano, pang pasweldo ng magtatanim ng palay, kaya susuluhin ko guys. Uh, ngayon kukuha tayo ng ano kasi kulang yung naka ano doon na pangtanim. Ito guys, talagang totoo to ah. Ano ko nga hindi ko hindi to yabang, talagang sinusulo ko yung pagtatanim ngayon. Yung nagbibideo sa akin ay yung ano ko, ang isa kong anak na hindi nag-eskwela. Kahapon, ah, siyempre ngayon na nagtitipid kami sa pera dahil pasukan na naman, kaya sulo-sulo muna ang aming trabaho. Matatapos din naman to guys eh. Ano ka? Patayin mo, ay ipos mo. Ito guys, ito yung tataniman pa namin ito. Ay, namin, ako lang pala. Ito yung tataniman ko. Ah, talagang susuluhin ko lang yung pagtatanim ngayon, susuluhin ko. Dahil walang pera guys eh. Pang yung pang pasweldo ko sa mga tao, ibabaunin na lang ng anak na sa eskwelahan. Hanggang doon guys, ito, itong, ito, yung sa baba hindi na sa amin yun. Dito lang one, two, three, tatlong itong tatlong ano, silong.
Ah, nak, nak, naka, nakapantag na kami ng ano, ng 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 pangtanim na palay. Medyo uulan pa ata. Tagan natin para may pangtanim. Yan guys, ah, susuluhin ko to hanggang doon sa baba. Ito lang, ito lang naka ano na may pagtanim, ito lang hanggang doon. Susuluhin ko guys. Tipid-tipid muna tayo sa ano ngayon, sa pampasildo sa tao kasi pasukan na. Sobrang tipid tayo ngayon, sobrang tipid. Lapit-lapit mo. E ngayon, ah, magtatanim tayo ng palay. Ayun guys, ang aking pagtatanim ng palay, katamtaman yung limang puntos kasi kung medyo uh, medyo malayo, masakit sa ano, masakit sa baywang. Kaya ngayon, uh, limang puntos lang ang gagawin ko para medyo mabilis na umatras. Guys, baka may makuha kayong idea dahil dati eh, guys, ayan. Guys, lima-lima lang guys yung ano natin kasi medyo mabagal guys kasi ilang buwan na hindi nagtatanim. Salamat guys sa uh, suporta nyo sa ano ko, sa mga vlogs ko. Uh, abangan nyo, abangan nyo na naman guys sa sunod na pasyal ko sa mga viewpoint dahil talaga yun ang target ko ngayon kasi ito ang personal namin na buhay. Ito yung buhay namin ng uh, ito ang pinagkukuhanan namin ng aming kakainin sa araw-araw. Kaya dito muna tayo ngayon, tumulong tayo sa trabaho ng yun din yung asawa ko, yung asawa ko nagsusulo din na magbunot ng palay kasi sayang nga, ang sinasabi ko, sayang yung pera na pangpatandam ng uh, pangpasweldo ng ano ng tao. Ayun, malawak to guys. Itong tataniman ko na uh, tiyagaan ko hanggang siguro matatapos siguro hanggang hapon, mamayang hapon. Ah, Katulad guys ng ibang mga vlogger na ang yayabang, uh, kumita lang sa ganitong pagbablog, mayayabang na tayo. Huwag tayong magyabang kasi uh, di naman sa atin yan eh. Uh, oh, pinaghihirapan natin ang ating mga content, pero huwag natin ipagmayabang. Oh guys, talagang ito yung ano namin, ito yung personal life ko guys na pamumuhay. Ganito lang. Pag walang trabaho, ah, uh, yun, makakapamasyal ako sa mga viewpoint, sa mga vlog natin na nakikita nyo. Post mo muna. Ay, salamat guys ah. Salamat sa mga sumusuporta, pumapalo sa aking mga vlog. Salamat. Ah, uh, nga pala, hindi pa tayo kumikita sa Facebook dahil uh, kulang pa ang mga followers. Uh, ngayon guys, sana follow nyo ang aking Facebook page at Chalalo Vlog. Pati pakisuportahan na rin yung pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel guys na Ron Lib. Yan guys. Tanim na tayo guys ah. Sige. Mamaya naman. And guys, ah, pahinga muna tayo kasi malawak pa. <laughs> Mga ilang balik pa to. Ah, pang one, two, three, four, seven na balik ko pa ito. Itong ano. Um, salamat, nandito yung anak ko, tumulong na rin. Ayun siya oh. Ah, sa sarilihin niya yung ano, isang ano, bukid dyan oh. Pag ganun siya, pahaba. Yung sa baba hindi na sa amin yan, pat, dyan lang yung ano, yung patinggan yan, yung uh, boundary. Yan. Yan guys, si Harry, yan, yung anak ko masipag yan. Yan, oy, malawak.
Guys, uh, pahinga muna. Inom muna tayo ng tubig. Yan, sulo-sulo na to guys. Yung asawa ko, <laughs> ano siya, nagbubunot ng palay. Wala eh. Wala tayong pera. Ayan. Uh, kailangan na ng ano, ng baon pang araw-araw ng estudyante ko kasi ilang silang high school. Puro high school na. Ayan guys, oh, marami pa. Shout out sa mga sumusuporta dyan sa akin, sa mga followers. Salamat sa inyo. Uh, kung hindi sa inyo, kung hindi sa inyo, uh, kayo ang aking inspirasyon na sa aking pagbablog. Tiyaga-tiyaga lang talaga para ma makamit ang mga pangarap sa buhay. Ayan, asawa ko, isa lang din siya. Ay, sakto lang, isa-isa kaming trabaho kasi wala kaming pangpasweldo ng ano, ay ko, pangpasweldo ng pampasweldo ng mga tao na magtatanim. Sayang. Walang ano, walang pangita. Ito pa yung matitira, itong medyo malawak-lawak din. Yan, itong pinag-anuhan namin. Yan, malapit na. Kunin ko yung ano niya. Kunin ko yung binunot niya kasi para pupunta rin ako doon. Yan. Ganito lang ang buhay dito sa probinsya. Probinsya ng Ifugao. Ayan. Province of Ifugao. Ayan. Ganito lang guys. Mahirap na masaya. Hindi katulad sa syudad na mabilis nga ang pera, pero lahat naman ay uh, gastusin. Tubig, ilaw, bigas, lahat. Pag lumakad ka doon, pera. Guys, di ba? Dito, libre na lahat. Pati tubig, kuryente lang ang binabayaran.
Guys. Ito. Tag-isa kami ng anak ko, tumulong na rin doon para baka alanganin na matapos namin tong tanim namin ngayong araw na to, alanganin kasi medyo malawak pa eh. Baka may bukas pa. Di bali, matatapos din yan kahit bukas. Thank you guys. Ah, salamat sa suporta nyo. Isa, isa talaga kayong inspirasyon. Ah, sana sa mga sumusuporta sa akin na sa aking pagbablog, uh, wala kayong, huwag kayong magsawa sa sa panonood. Paki-share na rin po ang aking mga video. Ayan, uh, andito ako sa mataas na lugar. Ayan oh. Doon makikita nyo ang ganda ng view oh. Ganda guys ng view oh. Ayan. Ito ang tinatawag nilang mini rice terraces. Ayan. Kasi tuping tong mga bukid namin dito ya guys. Ayan. Tuping yan. Riprap. Hanggang doon sa baba, riprap yan. Hanggang doon, ayun oh. Makikita nyo yan guys oh. Puro riprap ang mga bukid dyan. Maganda dito guys kung may drone. Magandang paliparin. Kaso wala pa tayong pambili eh. Pagtiyagaan muna natin yung cellphone <laughs> natin na i-video. Ano guys? Thank you. God bless kayong lahat dyan. Thank you guys. Uh, abangan nyo, matatapos din namin to guys. <laughs> Kaya dalawa kami ng anak ko <laughs> magtatanim, matatapos din namin to. Tiyaga-tiyaga lang. Pag may tiyaga, may linaga. Ayan. Pag may itinanim, may aanihin. Ayan. Ayan, malawak pa tayo guys. Thank you.
Ay, ang hirap magraip, ang hirap magtanim. Masakit sa sikit, masakit sa baywang. Ang sakit ng bewang ko, kahapon pa. Ayan. Huh, sakit ng bewang ko. Yan, madali nang matapos ang malawak na taniman. Madali nang matapos ang malawak na silong. Ayan. Sa mga vlogger dyan na maya, nga mayayabang, dito kayo, hinahamon ko kayo sa pagtanim. Sa mga mayayabang na vlogger dyan, hinahamon ko kayo magtanim ng palay. Ayan. Sino? Dito kayo magtapat sa atin, sa akin. Yan guys, ano. Ayan. Hindi to scripted na video ko ah. Baka sabihin nyo, scripted to. Yung ibang mga vlogger dyan, ini-scripted nila yung content nila. Ow! Yan, malapit na guys matapos tong malawak na silong. Pagtiyagaan natin. Yan. Para makuha sa video. Yan. Hindi po ito scripted. Talagang totoong tinaniman ko to guys. Kaya tiyaga-tiyaga lang para may kainin.
Woo! Malapit na guys, malapit. Yan. Yan. Kunti na lang yan guys, oh. Yan. Yan, sa mga magyayabang na mga vlogger. Dito kayo magyabang. Ayan, kaya nyo bang raipan yan? Isa lang ako nag-raip niyan. Nagtanim niyan. Isa lang ako nagtanim niyan. Yung doon, oh. Oh. Wala akong kasama dyan. Nandun yung asawa ko nagbubunot ng palay, oh. Dito kayo magyabang. Yan, kunti na lang itataniman ko guys, oh. Pero pahinga muna kasi masakit na yung baywang ko eh. Dapat may pahinga. Ayun, yung anak ko. Tumulong na rin. Pero ito, ako ang nagtanim niyan. Tag-isa kami. Ayun siya, oh. Doon siya nagtanim. Oh. Ha? Kayang-kaya yan. Kasi pitak, pitak.
Uh, tapos na ang aking pagtatanim. Ayan. Uh, tapos na. Ayan. Ayan, oh. Tapos na guys. Uh, ngayon, lilipat na ako dito. Uh, baka hindi ko na makuha ng video to amin lahat kasi uh, baka ano eh, wala maghawak ng camera. Kasi mahirap naman na ilagay-lagay, baka mahulog pa eh, sayang. Uh, guys, salamat sa walang suporta nyo na uh, kapapanood sa aking vlog guys. Uh, salamat. Uh, uh, salamat guys ah. Uh, hanggang dito na lang. Uh, abangan nyo ang aking susunod na lang na video ulit. Ayan. Uh, ito talaga ang aking buhay dito sa buhay probinsya. Ganito ang aking buhay nga paraan sa aming pamumuhay. Guys, thank you guys. Thank you. Lipat na ako dyan sa baba guys. I salamat. Ay, nga pala, shout out kay Torogi, kay Hinyong T V, shout out sa inyo. Kung gusto niyo magpa-shoutout sa video ko guys, uh, sabihin nyo lang. Mag-comment lang kayo sa baba guys. Thank you.